This is my work. Okay, nokos. Sinugbang baboy. Sinugbang isda. So, shout out sa mga sponsor. Ah. Okay, what's up? Gutom na. Okay, sugba-sugba sa ta mga master. Ah, balik na pag diri sa amo ang kuan, kaliguan. Ha. Dasad mga laba. Dasad yung mga labhonon. Ako mga bata oh. Muna mga labhonon oh, gamay na lang kay nalabhan naghapon ng uban. So, ang akong trabaho is magsugba. Okay? So, view. Oh, relax relax eh. Oh, enjoy sa mga bata oh. Okay. Namong baon og luto sa ako ang inahan sa sugod. Okay, kaayo ang view.